Yes. Thank you guys. Maraming salamat din sa inyo. Kasi di ba, kung alam nyo talaga dati, sobrang patola ako, te. Papatulan ko yung kahit comment, papatulan ko. Pero, I learn a lot. Alam mo yun, kasi merong mga times na gusto kong pumatol. Tapos, makikita ko, bago ko pumatol, may mga fan or may mga supporter ako na pumatol na bago ko pumatol. So, ay, grabe kayo. So, parang, alam mo yun, sobra lang ako. Kaya sobra lang akong happy. Oo, at saka guys, alam nyo, mag-ano lang kayo, spread love. Huwag na kayo mag-away-away. Alam nyo ba, kapag may unity yung fandom, mas masaya. Like, wag na kayo mag-away-away. We know naman that we have a individually fandom. We know naman na meron tayong mga bias. Bias wrecker, okay, bias. Alam naman natin yun. Pero, kapag ang fandom nagkakaisa, mas madami, be! Mas malaking friendship, mas malaking family ang mabubuo. 'Di ba? Pero if we start a war, walang mangyayari. Alam nyo ha, ano lang to ha, piece of advice lang. Based lang to sa mga, kapag kasi may war, kapag hindi nagkakasundo yung fandom, ang nai-stress, yung sinusuportahan nyo. Like for example, ako, ang Pearly Shells, tapos ang Pearl Labs, hindi magkasundo, hindi sila nagkakaisa. Ang nai-stress ako. Ako yung nai-stress, ako nagkaka-mental issue, ako yung ganto, ako yung umiiyak gabi-gabi, ako yung ano, nang hindi nyo alam. Siyempre, hindi ko papakita sa inyo yun. Sasabihin ko yun sa mga friends ko. Hindi ko papakita sa inyo yun. Siyempre, lalo ako may stress, ako yung may iniisip, ako lagi may ganto, ako lagi may ganyan. Which is, hindi siya nakakatulong sa health na nagkakaroon pa ng sakit. Dumadating pa sa point na nai-ER na na hindi nyo alam, nai-emergency na na hindi nyo alam. Dumadating sa point na ganun, na ang lumalala na yung sakit na hindi nyo nalalaman. Which is, kami kasi, as kayo, sinusuportahan nyo kami, gusto lang namin na magkaroon kayo ng equal ba, magkaroon kayo ng, ano yun, alam mo yun, stop fandom war, tama si ano, yung magkaisa. Di ba? Alam mo, I just feel so ano lang talaga, so sobrang sad lang. Lately lang, sobra. Not lately, actually last month pa, last last month. Just feel sad lang kasi, you know, you just want lang naman na, ano, di ba? Everyone to be happy, but I understand din naman the point of view, pero like, alam niyo yun, Magkaisa. Huwag magparinig. Te, kasi kapag kunyari nagpaparinigan kayo, lumalabas kayo sa FYP namin. And is stressing, nai-stress kami kasi. Hindi na talaga ako magtoto. Oh my God! Damon! Damon, are you... Oh my God, Damon Vahua. Oh my God! Oh my God. That's big, man. That's big. I just want, ano lang guys, parang mag-spread love lang tayo. Alam mo yun, love, love lang. Ayaw nyo ba yung nakikita nyo kami sa personal tas hindi tayo nagpaplastikan kasi nga, we love each other. Pero, ako okay ako ha. Siyempre, pag di okay yung isa, di rin ako okay. So, parang spread love lang tayo, guys. Kasi, feel sad, man. Feel sad. Sa dinami ng birthday wish yun talagang winish. Should be, ano, maging sensitive. Sensitive ba? Kasi if you really supporting the person, kung saan sila ano, happy, susupport nyo. Lahat to ah, generalize to, hindi lang. Hindi lang sa mga ano, generalize to, kahit sa fandom ko, ganyan din kayo guys. Yung mga fandom ko. Kung saan masaya, doon support. Ganun lang. Kasi guys, promise, nai-stress. Hindi lang ako, lahat. Stressing, nakaka-stress talaga ng sobra. To the point na ang dami nang naiisip. Di ba? Te! Ay, sige, ngayon ako magsasalita. Te, siguro sa loob ng isang buwan na to, te, parang dalawang beses ata ako na emergency. Di nyo alam yun. Kasi hindi naman namin papaalam. It's just like, hindi siya nakakatulong sa mental health. Kaya guys, dapat nagkakaisa ang fandom. Nakita nyo ba ang, I don't want to ano make, ano, compare. Pero nakita nyo ba ang fandom ng Vrixian? Ang laki ng fandom nila kahit hiwalay-hiwalay. Pero nakita nyo yung fandom ng Brixian. Kahit hiwalay-hiwalay, they're having a unity. Like each. Actually, Vrixian to ano, okay naman sila. Okay naman ang Vrixian sa lahat eh. Feel ko.
Feel ko lahat naman. Perlabs, Pearly Shell. Oo, nagkakaisa kayo. Ayaw namin kayo nagkaaway-away kasi nasasaktan kami. Kami yung unang nasasaktan. Let's spread love lang, okay? Very good naman yung mga babies ko dyan. Maging very good naman kayo. Maging open-minded naman kayo. Eh. Magsusumba na tayo mamaya. Sino gusto magsumba? Yes. Support, support lang, okay? Spread love lang, guys. Love, love lang, guys. Kasi ako, guys, ano ako eh, parang tawag dito. Basta hindi ako kasi ano eh. Hindi kasi ako ano, guys, like for example, pag ayaw sa akin ng person, hindi ako yung, ako kasi yung taong pag ayaw mo sa akin, mas ayaw ko sa'yo. Ganun ako eh. Ganun naman ako kahit sa friends. Ayaw mo sa akin, di, hindi ko pipilit. Ganon ako. Ganon yung mindset ko. Ayaw mo sa akin, ayaw ko din. Ganon. Pero, ang kati ng labi ko. Wait. Basta, mag-spread live lang, spread live. Mag-spread lang kayo ng ano. Huy, sa lahat to ha, sa lahat ng fandom. Ang cute kasi pag nagkakaisa lahat, di ba? Oh my God, Damon! That's giraffe. That is big neck. Like this. Spread love lang, guys. Okay? Ingat po. I love you, Damon. Uy, Damon. Filipino. Oh, he lives in Australia. Hi, Damon. Ang cute ng apelyido niya. Buhawi. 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 Cook Island? Are you cooking, Damon? Oo. Pero, eh, guys, hindi ko kayo piniplease, no? Hindi ko piniplease. Kung ayaw nyo magkaisa, go ahead. Huwag kayo magkaisa. Ano lang, yun lang yung ano ko. Gusto ko lang love, love. Pero kung ayaw nyo ng love, di wag. Buisit kayo. Joke lang. <laughs> Nangaway. Haha, yan ang another lahi po. Ah, half Filipino, half Australia. Oh, Australian.
Hindi ko <laughs> Wag na! Inaaway nyo pa ako. Wag na. Wag na kayo magkaisa. Sige, magkagulo kayo lahat. Mag-away kayo. Bahala kayo. Kakainis tong mga to. Hirap nyo lambingin. Wag na ha, wag na. Ayaw nga na. Di wag. Mag-away na lang kayo. Sige, mag-away kayo. Bahala kayo mag-away-away dyan. Magre-repost-repost na rin ako. Sige. Kayo ha. Kayo. Di kayo nakikinig sa akin. Di wag. Ayaw nyo ng linalambing. Ayaw nyo ng linalambing. Wag, wag kayo magkaisa. Mag-away kayo lahat. Mag-away-away kayo. Wag kayo magkasundo. Mag-away kayo, magparinigan kayo, magpaglagkita kayo, magsampalan kayo. Ganyan. Ganyan gawin nyo. Ayan. Pag pinaringgan kayo, paringgan nyo rin. Pag inaway kayo, ay nyo! Mag-away-away kayo! Sama-sama kayo, mag-away-away! Pag pinaringgan kayo, paringgan nyo din! Pag inaway, away nyo din! Ayaw nyo ng love, ha? O yan, mag-away kayo. Hindi kayo nakikinig sa akin, ha? Comment-comment ba ayaw na? Di wag kayo. Wag. Wag. Ang birthday gift nyo, mag-away kayo, magbogbogan kayo dyan. With video, ha? Send nyo sa akin yung video, i-repost ko. Gusto nyo nang pataasan kayo ng pride, eh. Sige. Yan ang gusto ko, pataasan ng pride. Uy, shit to mga to. Ayaw nyo nung lambing ko. Ang bait-bait ko na nga. Noted daw. <laughs> Visit talaga to mga. Tignan nyo. Kanina. Bahala kayo, matira matibay. Ay, bahala kayo. Punyeta kayo. Hindi kayo nadadaan sa mga maglambingan kayo, gusto nyo, sige, pag hindi ko nakita mga video nyo, magna nyo ha, magparinigan kayo ha, re-repost ko yan. Kahit pagalitan ako, magre-repost ako, bahala kayo. Sige. Ayaw nyo sa akin, ayaw nyo ng lambing ko. Pag lambing ni ano, gusto nyo. Huy, thank you, Damon, sa tricycle. Nasaan ka, Damon, ngayon? Nasa Australia? I think, nasa ibang bansa ka. Na-miss mo ba mag-trike? Kapag ano, punta ka ng Pilipinas. Follow back ko nga si Damon. Yan, we're friends. Oh, you 23, 24. Kapampangan si Damon. Oh! Atsu ku ken. Manila. Wala ako sa Pampanga eh. Saan ka sa Pampanga?
Babe lang, babe, babe, babe. Post mo na yung sa draft mo. Oo, si Thunder, nakikita ko nga yan. Hindi pwede mag-post ng draft, bawal. Ang dami ko nagiging friends dito. Si Jason, taga-Amerika. Ito, may bago akong friend, si Damon. Papakilala kita, Damon. Oh, di ba? Meeting a new friends online, it's very happy, di ba? Kung ang away-away, puro kay away. Oo nga, 1 million. Pero born and raised ako sa Australia. Pero born and raised ako dito sa... Wow! Siguro ano ka, pag nag-English ka, ang cute. Ang cute mo siguro mag-English. Hi, Angel Meran. Guys, meet Damon. Buah. How to pronounce your last name? Wow. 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 Damon Wow. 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 Naka-live ba siya? Hindi ko alam paano magpaakyat eh. Baka nagwo-work siya. Wow! Wow! Kumain ka na po? Hindi pa po. Mamaya-maya pa. Mga 12. Kain na ako ng 12. In-invite ko. Wait lang, yung lips ko nagbabalat.
Wala pang balita sa main account ko eh. Pero babalik yun. Mapunta ka dito sa Palawan. Gusto ko din. Lilibre niyo ba ako? Joke lang. Malinis na yun dun eh. Dito lang sa may kama yung hindi. Dito ba meron ko? Dakal lulugud keka ma, metung no kare. Hi! Water World. Oo nga. Punta kami doon. Mapasyal ka Taiwan. Ma'am Colucci. Pag may ano na ako, ma. Pupunta pa nga akong CS eh, kaso maya-maya na lang, maaga pa. Lag ba? Lag. Ano yun? Papakabit pala ako wifi eh. Samahan niyo muna ako magtapon ng basura. Oo, meron ako sa podcast sa ano, CS.
Thank you, Damon. Thank you, Damon. Love you. Ma, ang ganda ko. Tumigil ka, Justin, sa kahibangan mo. Favorite. Mawala na lahat, wag lang Yakult. Favorite, Yakult. Mag-breakfast. Breakfast in Manila!
Ibang Yakult kasi yung gusto ko, aray ko. Dati, di ba, hindi ako nabubuhay mag-isa. Kailangan may kasama ako. Ngayon, kaya ko na. Mag-review, manood ng live ni Perlas. Hoy, mag-review ka! Marunong na rin ako tumawid mag-isa. Yakult! Miss Independent! Kung kailan naging 24, doon naging independent. Tagal na ako independent. I mean, yung mga hindi ko lang nagagawa dati, nagagawa ko na ngayon. Busog na ako, hindi na ako magla-lunch. Eto na yun.
Thank you. Mag-water ako mamaya.